Pilipinas, kasali na sa space race. Sa isang makasaysayang hakbang, opisyal nang nakilahok ang Pilipinas sa tinatawag na space race ng makabagong panahon matapos nitong maging signatory sa Artemis Accords, isang kasunduan na pinangungunahan ng Estados Unidos para sa mapayapang eksplorasyon ng kalawakan. Ang Artemis Accords ay naglalayong palawakin ang kooperasyon sa pagitan ng mga bansa sa pag-aaral, pananaliksik at paggamit ng mga resources sa labas ng ating planeta, lalo na sa buwan at Mars. Sa pagsali ng Pilipinas, ipinapakita ng bansa na bukas ito sa pakikipagtulungan sa larangan ng agham, teknolohiya at space exploration. Ayon sa Department of Science and Technology, malaking tulong ito para sa mga Filipino scientists, engineers, at researchers na nais makilahok sa global space projects. Sa ilalim ng kasunduang ito, maaaring magkaroon ng exchange programs, joint missions, at data sharing na makakatulong sa pagpapalago ng sariling Philippine Space Agency o PhilSA. Para sa gobyerno, ito ay simbolo ng pag-angat ng Pilipinas sa makabagong teknolohiya, mula sa pagpapalipad ng mga microsatellites hanggang sa posibleng pakikilahok sa lunar missions sa hinaharap. Ayon sa PhilSA, ito ay hindi lamang tungkol sa pagpunta sa kalawakan, kundi sa pagbuo ng mas matatag na bansa na kayang tumayo sa larangan ng siyensya at inobasyon. Sa paglagda ng Pilipinas sa Artemis Accords, isa itong paalala na kahit maliit na bansa tayo, malaki ang pangarap natin para sa kinabukasan, abot hanggang kalawakan. Mas.